Sa oras na ito'y masasaksihan pagpapahayag ng buong kagalakan, tagumpay ni Jesus laban sa kamatayan, nagapi ang dilim at kapalaluan.
Ipakita natin ng buong sigasig itong bagong buhay na ating nakamit, isang pagsalubong na walang kaparis, tunay na pag-asa na lagi sa dibdib.
Sa madaling araw, tunog ng trumpeta, umaalingawngaw, waring nagbabadya, pagbaba ng anghel, idinadambana ang palatandaan na nalalapit na.
Ang isang himala, muling pagkabuhay ni Jesus sa gitna ng mga namatay, nagpapatotoong tao'y nagtagumpay, pag-ibig sa atin ay walang kapantay.
Sa umagang ito'y nagagalak tayo sa pagkabuhay ng Poong Hesukristo. Lahat ng nilalang dito sa mundo, buong sambayanan, hangad ay pagbabago.
Noon, sanlibutan, di naniniwala, mga magaganap na ayon sa hula, na ang kamatayan sadyang mawawala, pagtubos ni Kristo sa ating mga sala.
Katulad ni Tomas na nakasalubong, ayaw maniwala sa mahal na poon. Hinanap ang sugat upang sumang-ayon. Nagapi ang dilim at kapalaluan.
Ngunit sadyang tunay na makapangyarihan, yumukod ang mundo sa katotohanan. Napawi ang takot, tukso'y nilabanan, ang mga alagad pawang nasiyahan.
Ang mahal niyang ina na si Birhen Maria, sa pagkapatay, labis ang lungkot. Kanyang pagdurusa ngayon'y napawi na, kasama na sa langit ang anak na sinta.
Napakadakila ng mahal na Birhen, nakita ang hirap at mga tiisin. Dinanas ni Kristo sa mga salarin, mga sakripisyong halos di kayanin.
Dahil sa pag-ibig, kanyang ginanap, paglumisan ni Kristo'y kanyang tinanggap. Hinanap ang sugat upang sumang-ayon. Di mapapantayan mga tinamong hirap.
Ngunit ang pasakit mayroong hangganan, mga sala ng tao'y napagtagumpayan. Ang pagkabuhay naging katugunan, matubos ang sala ng sandaigdigan.
Ang tagumpay na ito ay ating sandigan.
Upang sa atin sa mundo'y mapaglabanan sa lahat ng dako, buitrey nakaabang, hangad sirain ang ating lipunan.
Mga kautosang kanyang iniwan, dapat alagaan at ating gampanan. Ating isabuhay mga kaalaman, itanim sa isip, kaloob na tunay.
Ang misyon ni Jesus sa ating pinasa, tayo'y mapapalad, higit pa sa iba, di na mauulit, bagkus tinapos na. Upang tayo naman ang siyang mangunguna.
Ang mahal na Birhen at bugtong na anak ay tiwala sa atin at buo ang galak. Ang pag-ibig sa Diyos hangad lumaganap at sa kapwa-tao'y dapat na matupad.
Lahat ng narito, ngayon nagtatanghal, iyong palakasin, bigyang bagong buhay, upang sa hirap ay di malupaypay. Kailangan lakas, tatag at tibay.
Harapin natin ang maraming hamon na dumadaluyong sa ating panahon. Maging kahirapan at maging taggutom, bisyo at krimen na dumadaluyong.
Sa mga tahanan, dapat pangunahan ang pagkakaisa at pag-uunawaan. Alisin sa isip ang mga salusan, bagkus magbigayan at magmahalan.
Gawaing simbahan, tayo'y manguna, ngayo'y ibahagi ating makakaya, kaloob na ganap, ibigay sa Kanya, nang mula sa puso at buong sagana.
Dapat nang bitawan ang lahat ng bisyo, alak, sugal, lalo't higit sigarilyo. Iba pang mga bisyo, huwag magpapaloko. Sa udyok ng demonyo, huwag magpapatalo.
Ang nangyayari ngayon sa ating mundo, di maintindihan, magulong magulo, malalakas na lindol at kakaibang bagyo, waring nagsasabing magbago na tayo.
Barangay Napindan, ating pagtulungan, maging mapayapa at may kaayusan, mga mamamayan at nanunungkulan. Ang pagkakaisa ay ating gampanan.
Minamahal naming mga kabarangay, ating pahalagahan, Pasko ng Pagkabuhay. Ang banderang ito ay iwawagayway. Panibagong bukas, mabuhay, mabuhay!